Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Paano po, attorney, if nakapangalan sa lalaki ang naipundar nilang ari-arian kasi nasa abroad ang babae? May habol pa ba ang babae? Both silang walang sabit to get married. Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Paano kung nakapangalan lang sa isang partner ang property na naipundar dahil sa isa sa kanila ay nasa abroad? May habol pa ba ang walang pangalan sa titulo ng property? Nakasaad sa Article one forty-seven ng Family Code na kapag ang isang lalaki at isang babae na may kakayahang magpakasal sa isa't isa at sila ay namuhay sa isa't isa bilang mag-asawa na hindi kasal, o kung kasal man sila, ang kasal nila ay walang bisa, ang kanilang mga sahod at sweldo ay pagmamay-ari nila ng pantay, equal, at ang ari-arian na nakuha nilang dalawa sa pamamagitan ng kanilang trabaho o industriya ay dapat na pinamamahalaan ng mga patakaran sa co-ownership. Nakasaad din sa Civil Code, sa ilalim ng provision ng co-ownership, ang mga bahaging pag-aari ng mga co-owners ay dapat ituring na pantay, equal, maliban kung ang kabaligtaran ay pwedeng mapatunayan. Dito sa provision ng Civil Code, tinuturing na pantay ang pagmamay-ari ng mga co-owners maliban kung may patunay o ebidensya na hindi ito pantay. Kahit pa na nasa pangalan lang sa lalaki ang property, maaaring patunayan ng babae na meron siyang ambag, meron siyang contribution sa pagkuha, pagpundar, pagbili sa property. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng mga resibo na kanyang ipinapadala sa lalaki. Maaari rin niyang sasabihin, patunayan ng lalaki ay walang kakayahang bumili ng property lalo na kung wala naman siyang matatag na trabaho, wala siyang pagkakikitaan. Kaya maaaring i-demand ng babae na mapartisyon ng property. Kung hindi ito pwedeng mahati tulad ng isang bahay, maaari silang mag-usap na ibenta ang nasabing bahay o bayaran ng isa ang share ng kanyang partner.
Kung hindi sila magkasundo, nakasaad sa batas na ang paghahati ay maaaring gawin sa pamamagitan ng kasunduan sa pagitan ng mga partido o kaya sa pamamagitan ng judicial proceedings, paglilitis sa korte, at ang korte na ang magpapasya kung paano hahatiin ang nasabing property. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!